Bakit gumawi sa dakong iyon ang hangal mong barko?
Mababaw pong bahaging iyon, Ginang.
Mangyari naman kasing walang matinong lawa dito sa Las Pilipinas.
Napakadali lamang solusyonan ang problemang iyan. Hindi kailangan gumasta ng salapi. Humukay ng tuwid na kanal hanggang sa labasan patungong Maynila. Ang ibig kong sabihin ay magbukas ng panibagong lagusan at sarhan ang dating lagusan sa Ilog Pasig para sa paglalakbay.
Ipagpaumanhin niyo, Ginoong Simon, subalit ang inyong naiisip ay nangangailangan ng napakalaking halaga at nangangahulugan ng pagkasira ng ilang kabayanan.
Ang masira at maano?
Ngunit paano ang perang gugugulin?
Gamitin ang mga bilanggo sa pagtatrabaho nang sa ganoon ay makaminos ang pamahalaan.
Ngunit hindi ito sasapat.
E di gamitin ang mga bata at matatanda. Huwag na natin lokohin ang ating mga sarili. Alam ko na alam nyo na ito lang ang tanging paraan. Ang mga mahihina ay mananatiling mahina at ang mga malalakas ay mananatiling malakas sa paglipas ng panahon.
Senyor Simon, ang naisip niyong paraan ay magdudulot lamang ng kaguluhan.
Kaguluhan? <laughs> Bakit? Nag-alsa ba ang bayang Ehipto? Ang mga Hudyo? Laban kay Titos? Ang akala ko ba'y may nalalaman kayo tungkol sa kasaysayan?
Makailang ulit na naganap ang himagsikan sa bayang ito.
Ang nasabi ko ay nasabi ko na. At Padre Salvi, pwede bang itigil ninyo ang pagsasalita ng kahangalan? Anong halaga ninyong mga praile kung magkakaroon ng himagsikan sa bayang ito?
Isang malatong Amerikano.
Isang Indyong Ingles.
Isang Amerikano! Porket malapit siya sa kamahalan kung makaasta. Akala mo kung sino kung makaasta? Manghuhuthot ng salapi ng mga Indiyo. Mag-aalahas ng brilyanteng huwad.
Ano nang kalagayan ni Kapitan Tiago?
Ayaw niya po magpagamot. Pinapunta niya po ako sa San Diego upang patingnan ang kanyang paupahang bahay. Palagay ko, sulsul yun si Padre Irene. Pinalis niya lang ako sapagkat gusto niya makahithit lang ng opyo.
Ang salot na opyo! Ang mga opyong yan, dapat na hindi pa ginagamit simula pa noon. Pero ang mga Chinong yan, ginamit nila ito para sa masamang bagay! Sayang, ang opyo pa naman dati ginagamit na panggamot. Kundi lamang dahil sa pagmamalabis ng mga Chino, hindi ito magiging masama. Siya nga pala, kamusta na ang inyong mungkahi magkaroon ng akademya sa wikang Kastila? Palagay ko mahihirapan tayo sa isang yan.
Huwag po kayong mag-alala, matutuloy po yan. Hinintay lang namin ang permiso ni Kapitan General.
Sa aking palagay, tutol din si Padre Salvi sa ganyan.
Kaya naman, baliwala rin iyan.
Tutol nga po, kaya nga po nandito rin siya upang kausapin ang Kapitan General sa Los Balos.
Naiintindihan ko, subalit bigyan man kayo ng permiso. Saan naman kayo kukuha ng pondo?
Sa ambagan po, maging ang mga guro ay hati sa Pilipino at Kastila.
Kaninong bahay naman ang gagamitin ninyo?
Sa mayamang si Macaraig po, ihahandog niya ang isa sa kanyang mga bahay.
Hindi naman masama ang inyong gustong mangyari. Ngunit ang panahon ngayon ay paurong na. Noong panahon kami nag-aral, ngunit ang aming mga libro ay sulat Latin, pati na rin ang aming mga binabasa at mga iba pang sinasalita. Nasa wikang Kastila ang inyong mga libro, ngunit hindi itinuturo sa inyo ang wikang ito. Aestes perum, pahor aqueros, tulitnus noqueros.
Mahirap kasi sa matatanda, puro masama lang ang kanilang nakikita.
Maiba nga pala ako. Kaano ka pala sabi ng tiyo niyo sa kay Paulita?
Pinagalitan niya ako sa mapipili kong mapapangasawa. Kako, wala naman siya mapipintas kay Paulita. Maganda, mayaman, mabait. Kahit siya isang ulila.
Oo nga naman, napakayaman, marangal, magiliw, at walang kapintasan, liban na nga lang sa isa.
Ang kanyang tiya, si Doña Victorina.
Tama.
Narito ka na pala, Basilio. Nagbabakasyon ka na ba? Kababayan mo ba siya?
Galing po siya sa lalawigan. Hindi pa po ba kayo nakakarating roon?
Hindi pa ako nakakapunta sa lugar na iyon. Dahil walang namimili ng alahas. Marahil ay mahihirap ang tao doon.
Hindi kami bumibili ng mga hindi namin kailangan.
Huwag kang magalit, binata. Wala naman akong ibig sabihin doon. May nakapagsabi sa akin na ang parokya dito ay hawak ng isang kleregong Indio. At kapag hawak ito ng paring Indio, tiyak na mahirap ang bayang ito. Ang mabuti pa'y uminom na lang tayo ng serbesa para sa ikauunlad ng bayang ito.
Hindi kita mapapagbigyan, Ginoo.
Mabuti sa katawan ang serbesa. Ika nga ni Padre Camorra, kapansin-pansin ang kawalan ng sigla ng bayang ito dahil sa dami ng iniinom na tubig.
Ang tubig ay nakakapatay ng apoy. Ang tubig ay maaaring makapuksa ng sangkatauhan o lumunod ng mundo kapag ito'y naging dagat. Oo nga pala, Kapitan. Alam mo ba kung saang dako ng lawa napatay ang isang nagngangalang Ibarra? Navarra o Ibarra?
Ah, si Ibarra? Si Don Ibarra? Tumingin ka sa dakong roon.
Siya nga, saan nga ba dito, Kapitan? Baka may naiwan baka sa tubig.
Ayon sa kwento, 13 taon na nakalipas ang mangyari ito. Siya ay kinuha ng mga Guardia Civil at siya ay gustong tumakas at pumunta siya sa lawa. Siya ay pinagbabaril at nakita ang may lawa na may mga dugo-dugo na.
Kung ganun, ang kanyang bangkay.
Nakasama na ng kanyang ama sa lawang ito.
Hindi ba't isang pilibustero ang kanyang ama?
Pinakamurang libing, hindi, Padre Camorra.
Ang isang pilibustero ay hindi kailanman magkakaroon ng marangyang libing.
Ayos lang po ba kayo, Ginoong Simon? Parang namumutla ho yata kayo.
Oo, ayos lang naman ako.
May sasabihin ako magandang balita sa inyo, mga anak.
Ano po iyon, Ama?
Masagana ang ating mga ani at napagbenta ko ito sa mataas na presyo. At napagdesisyon na namin ni Ingkong Selo na pag-aralin ko yung magkakapatid.
Talaga po, Ama?
Mabuting balita iyan, Ama.
Naalala niyo po ba si Basilio, Ama? Ang balita ko po ay naroon daw po siya sa Maynila at balita ko rin pong napakagaling niya sa klase.
Sa isang taon ay magtutungo ka ng Maynila. Hayaan mo at makapag-aral ka na rin tulad ng ibang dalaga dyan sa bayan.
Opo, Ingkong. Masayang masaya po ako sa binalita ni Ama. Hindi na rin po ako makapaghintay.
Sandali lang, Uling. Madadapa ako sa ginagawa mong yan.
Selo, mabuti't nariyan ka. Ang anak mo si Tales, nariyan ba?
Oho, padre, narito po. Ano po ba kailangan niyo sa kanya?
Hindi mo man lang ba kami papapasukin?
Ipagpamanhin niyo po, padre. Tuloy po kayo.
Nandito ako upang singilin siya ng buwis.
Buwis? Eh kababayad ko lang ng isang buwan ah.
Noong isang buwan pa yun, kailangan magbayad ulit ng buwis para sa buwang ito. Ang buwis ay 200 piso.
200 piso? Sumusobra naman ata kay padre. Saan kami kukuha ng ganyang kalaking pera?
Magdahan-dahan ka sa iyong pananalita, Tales. Isa pa, hindi ko na problema yun. Kapag hindi niyo nabayaran ng buwis sa tamang oras, ay palalayasin namin kayo at ipapasaka namin sa iba ang lupang ito.
Magagawa niyo ang lahat at ako isang mangmang. At wala akong lakas para lumaban sa inyo.
Anak, tama na yan.
Hindi, Ama. Dapat nilang malaman na pinaghirapan natin itong lupaing ito. Hindi ko maaaring ibigay lupaing ito. Lalo na napamahal na ito sa atin. Tapos kapag binigay natin, hindi mahihigitan ng ating mga ginawa. Kailangan muna nila diligan ng dugo, pawis at luha ang lupang ito bago nila makuha.
Ese es absurdo. Kung ayaw niyo magbayad, mabuti pa, gawin na lamang natin gwardiya sibil ang anak niyong lalaki. Dakpin siya!
Huwag! Huwag ang aking anak! Maawa kayo, huwag siyang kunin!
Huwag!
Bigyan kayo! Tay! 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 Gising! Hoy, tulong! Gising!
Kamusta na kayo, Ina? Maligayang Pasko po sa inyo. Naalala ko pa yung araw na magkasama tayo nina Crispin. Ni isa hindi ko po nalilimutan ang... Sinong nandyan? Anong ibig sabihin nito? Si Ginoong Ibarra nagpapanggap na si Simon?
Bakit?
Paano? Kung ganoon, sino si Ibarra at sino ang mag-aalahas na si Simon?
Sino ka?
Maaari ko po ba kayong tulungan, Ginoo?
Ikaw?
17 taon na ang nakaraan nung tinulungan niyo akong ilibing ang aking ina at sunugin ang bangkay ng isang lalaki. Hayaan niyo naman magpasalamat ako sa mga inyong nagawa.
Bakit? Sino ba ako sa palagay mo?
Isa kang dakila. Marami ang nag-aakalang patay ka na. Miski ako, nalungkot sa balita, pero nandito ka ngayon sa aking harapan.
Ngayong alam mo na ang aking mga lihim. Magiging sagabal ka lamang sa mga plano ko. Hinding-hindi ako makakapayag na sirain mo ang aking mga plano. Kung aking nanaisin, ay kaya kitang patayin at walang makakaalam. Pero hahayaan pa rin kitang mabuhay.
Salamat sa inyong pagtitiwala, Ginoong Simon. Ngunit ang nais ko lamang ay maging isang doktor.
Kinalimutan mo na ba ang nangyari sa iyong ina at kapatid? Alam kong ang hanap ninyo'y mga brilyante. Sa katunayan, marami akong itinitindang mga antigong alahas.
Oo nga po. Mga brilyante, lalo na mga antigo, ay gustong-gusto ng aking ama.
Meron akong alahas ni Cleopatra. Meron akong singsing ng senador at kabalyerong Romano at hikaw ng mga dalaga sa Roma. Narito ang mga antigong alahas. Tingnan niyo ang brilyanteng ito. Itinuturing na pinakamahal.
At magkano niyo naman po iyan ipagbibili, Ginoong Simon?
Hindi bababa sa 30,000 piso.
Ha? Ang mahal naman yan.
Hangal! Siyempre mahal yun!
Marami pa namang iba. Marami kayong pagpipilian. Subukan niyo kayang tingnan.
Ano kaya ang aking pipiliin, ina?
Nasa sayo pa rin naman ang iyong pasya.
Siya nga ano, bakit hindi ko agad naisip yun?
Gusto ko ito. Magkano mo ito ipagbibili sa akin? Maipagbibili mo ba sa akin ito sa halagang 500 piso?
500 piso? 500 piso? 500 piso?
Kung ako sa'yo, iingatan ko na lamang yan katulad ng isang alaala.
At balita ko, nangangayayat na ang dating nagmamay-ari niyang si Maria Clara sa kumbento.
At maraming naniniwala na mamamatay siyang isang santa.
Pwede bang pag-isipan ko muna? Hihingin ko muna ang pahintulot ng aking anak. Babalik ako mamayang gabi.
Si Makarayo na lang hinihintay natin. Nariyan na pala siya.
Kaninang umaga ay nakasalubong ko si Padre Irene at nabanggit niya ang tungkol sa Los Baños. At nabanggit din niya na marami ang tutol sa plano natin. Ngunit huwag kayo mag-alala sapagkat yun ay nasa proseso na.
Ngunit di naman tayo makakasigurado sa lupang iyon.
Alam mo, tama ka. Yan mismo ang sinabi sa akin kanina ni Padre Irene. Si Don Custodio na at ang mga tauhan niya ang magpoproseso sa mga papel na iyon. May sinabi sa akin si Padre Irene na dalawang paraan.
Ang Intsik na si Quiroga.
Ang mananayaw na si Pepay.
Isa sa paraan ay lapitan si Ginoong Pasta, na isang Pilipino, kaibigan ni Padre Fernandez, ang tiyuhin ni Isagani.
Wala na bang ibang paraan?
Huwag ka nang maarte pa. Isipin mo na lamang ang ginhawang maidudulot nito sa atin. Isa pa, kilala ko ang babae, si Matea.
Hindi naman siguro masama kung susubukan natin ang paraang mahalay. Subukan ko muna kausapin si Ginoong Pasta. At kung hindi man magtagumpay, ay tsaka na lang tayo gumawa ng ibang paraan.
Marahil ay tama si Isagani. Hintayin na lamang natin ang resulta ng pakikipag-usap niya kay Ginoong Pasta.
Mga Indiano nga naman. Wala nang ginawang maayos at kahanga-hanga. Ang aking talinong mga Indiano na dapat ipagmalaki. Kung ganoon, ay sigurado masasawi lamang sila. Ano ba yan? Anong gagawin ko? Ubos na ang aking oras sa pagpapasya. Kailangan ko nang magdesisyon ngayon na. Napakagaling ko talaga. Ang aking pagpapasya ay natapos na sa wakas.